Okay, ah hello sa Hash five Fever! Hi guys! Ah, salamat sa lahat ng sumusuporta sa grupo namin and pasensya na kung ano man yung mga narinig yung issue like wala na daw si Marlou ng Hash five. Guys, walang umalis. Nandito pa rin ako buong buo at walang nangyari. Nagkaroon, dumami lang naman yung pimple, yun lang yung nawal, yun lang yung nagkaroon. Pero buo pa rin ang Hash five. So, salamat sa suporta. Ah, abangan nyo lahat ng mga bago namin mga video. Papasayahin namin kayo. I love you. God bless. Bye-bye!